Guys, just welcome. Balikan natin ito. Ay, parang may nagkalkal naman dito. Yeah. Come back later.
Okay. Is your phone, I mean your camera working?
Come back later. Parang, parang may naman ang panagat, guys. Try natin dito. Lingi sa ako sa basig. Okay. Ano bangka? Mystery bag, oh. Okay. Ay, pulis dito mag... Hirap. Lagyan natin sa I think there's a mystery bag. Put in the bag.
A mystery bag?
Yeah. Okay, okay. Careful kay libarag na si Tutski dong.
I'll go to the car.
Okay, the police. Ay, hirapan pa.
Pumunta kami sa isang basurahan, guys. Sus, nandoon ang yung dalawang pulis. Nag-usap sila. Ayan guys, yun lang. Ayan guys, so ito yung nakuha kong na isang mystery bag lang yung naano ko. Nakita ko. Ayan. Mga laman nitong mystery box na to. Ito. Parang may, lagyan yata ito ng bola. Ayan, oh, may ano ito, oh. Pigmenting, parang pencil yata. Ito lang ganda. Ballpen. Ballpen pala. Gandang ballpen. Bakit ito tinapon nila, eh? Ano pala guys? Anong tawag dito? Iba-iba yung kulay. Ayan, oh. Ayan, green. Green yung kulay. Hindi masyadong makita dito. Ano pala ito? Parang pang drawing yata ito. Ayan, oh. Isang set talaga. two, four, six, eight. Ayan, ayan. eight count. Ala. Mahal gud ito bilhin ng gan-, itong ganitong ganitong na klase. Ayan, ito plaster. Mga bandage pala yan. Ayan, nakaseld pa yan siya. Kuha akong tatlo. Ayan, may maskara na naman dito. Ayan. Bagong bago pa yan. Tinanggalan nila ng, tinanggalan nila ng ano, lalagyan. Tsaka ito din, cover girl. Ayan, wala nang lalagyan. Ayan, dito yan nakalagay. Oh, tinanggal. Ito, ayan, may nakuha akong Aquaphor. Aquaflor. Yung maliit nito, sobrang liit. Ayan, binuksan lang, binuksan pero hindi ginamit. Ayan, butas. Ayan guys, pinunasan. Pinutasan nila. Ayan, ito, smile. Ano ito? Corrector. Ayan, teeth brightening. Ay. Ano daw ito ng teeth? Ayan, oh, teeth brightening serum. Ayan, ito din, jumbo. Ayan, ang liit ng mga ano, ay, lipstick. Pero wala na siya, guys. Ayan, ginamit na yan siya. Isa-isa na yan siya. Ayan, may ganito din, ano, pang snack. Ayan. Ito yung laman ng, ayan, C R B, C R B. Nakakaganda ito ng mukha. Para siyang ano, ng Cetaphil. Ayan, ayan, wala yan siya. Ilagay natin dyan. Ayan, may ganito din na ano, oh. Next year. Pwede siya next year. Mary Bright. Ayan, maganda din siya.
Ang gandang daming ganito, oh. Tinanggalan talaga ng ano. Tinanggalan ng lalagyan. Yung chocolate. Ayan, isa na lang yung natira. Ayan. Ayan, ito din. Ayan, may panty liner na. Ayan. fifty yung laman niya. Ayan, naka-double ano siya guys. Naka-plastic pa sa loob. Ayan, meron pa akong ganito na Epson. Ayan, binutasan dito. So, pwede pa yan siya. Pangbabad lang yan ng bathtub. Ayan, ito din. Ito, tama-tama. Nakita ako nito. Dalawa, ayan, naghahanap si Michael nito. Sabi ko, huwag ka nang bumili kasi may ano din ako. Ayan, may nakuha ako sa yung isa na maliit. Sabi ko, temporary lang yan. Baka makakuha ako pag sa dumpster. Ayan, ito. Dalawa pa talaga. Ayan, oh. Ayan. Hindi pa siya nagamit. Ang ganda ng mga nakuha ko. Ayan, ito din. Binutasan na siguro ito. Oo, binutasan. Ayan, guys. Ito na yung kunin pag ganyan. May pickles. Ganda ng pickles, oh. Ito din snack. Ayan, oh. Ang daming ganito, oh. Cloud Wet and Wild. Pang ano siya, pang dalaginding. Ayan, ito din. Pang balbas man ito. Natin yan, wala na yung ano. Ayan siya. Yan yung parang yung chocolate. Ay, ito pala yung dito sa loob. Diyan pala yan siya. Ayan, ito din. Scotch Brite. Ayan, pangdikit. Restickable. Ayan, pangdikit siya. Ito din, wala na. Pero parang nakabalot, may double ano ito siya. Isang hangon, pero may double siya sa loob. Aray. Ayan. Ayan, guys. Candy. Ang daming inano nila, oh. Ay, ito, hawa di lang. Ito din, ayan, nakadouble din ito sa loob. Ayan. Ito din pang ano, thumb splint firm support. Ayan, sa kamay. Ayan. Ganyan. Tapos, ano, ano ito? Li, sobrang liit. Ano ito? Wala lang, design-design lang yan. Ito siya. Ano yan siya? Yan lang yung nakita, yan lang yung laman ng box. Ito pa, laxative pills. Ano pala ito? Para siyang Diatabs.
Yung expire dito is twenty twenty-three, expired na. August twenty twenty-three. Last month. Ayan, natanggal yung ano niya. Ayan, yung Christmas. Ayan guys, yan lang yung nakuha ko. Dapat na din kasi ang dami mapakinabangan pa. Yung iba, binutas talaga nila, pinaspas. Ito oh, ito yung laman ng mga ano, tinanggal nila sa lalagyan. Ayan. Mga ano ito, Maybelline pa naman yung brand. Yan, apat na maskara. Lima, CoverGirl, ito Maybelline. Yan guys. Kunti lang yung nakuha ko pero gamit na gamit siya. Ayan oh. Yan yung laman ng mystery bag.